So, Mary again and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, medyo nilate yung aking pag-unbox dun sa aking mga nabili sa or na-purchase sa Shein. Ay, nagamit ko na nga siya sa aking kuko kasi nung last time nung umuwi ako ng Pilipinas, nagpalagay ako ng gel nail polish. So, kailangan kong bumili talaga ng pangtanggal sa kanya. So, nagtingin-tingin ako sa Shein and then may nakita naman talaga ako. Alam niyo naman yung Shein, di ba? Halos lahat naman ng pangailangan mo ay nandun na at makikita mo dun. So, ito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung mga aking mga nabili sa Shein. Yung mga cutics na ito, ito ay gel nail polish. So, ilang piraso siya? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 pieces siya guys at nagkakahalaga siya ng 34 real kung hindi ako nagkakamali. Ang texture niya ganito siya, oh. Ayan, malapot talaga siya yung texture ng gel. Okay, so 12 pieces yan. So, inano ko na talaga siya, dinamihan ko na talaga para isang purchase lang. And then, pag may ano tayo ulit, saka na lang tayo ulit bibili. Tapos, itong, ano na to, itong oil na to, after nyo ma-remove ng gel nyo sa kamay, sa kuko rather, maglalagay kayo nito ng oil. After nyo ma-remove ha. Tapos, ito yung dati ko palang nabili. Hindi ko pa alam yung gel no, na gel nail polish noon. Iniisip ko, bakit ang tagal niyang matuyo doon sa ordinary na cutics. So, binasa ko pala, gel pala siya. So, kailangan niya ng UV light. Ay, yung UV light ko pala, nandun pa pala. Tapos, ito naman guys, ito yung top coat. Alam mo yung sa natural na, yung ordinary na cutics, ito yung tinatawag na natural. Ngayon siya yung top coat, yung pinaka-base niya, yun ang ilalagay niyo una. Bago kayo maglalagay ng may kulay. Tapos, itong nabili ko na nipper, tingnan nyo itsura niya. Ayan, di ba? Nakikita niyo itsura niya. Ayan. Pang ano siya, pang the best talaga siya kasi matalas talaga siya, the best siya. Pangkuha ng mga kuko dito sa mga gilid-gilid, mas maganda siyang gamitin sa kuko sa paa. Oo, maganda siya. Promise. At saka ano siya, sharp talaga tong nipper na to. Nagandahan talaga ako sa kanya and worth it talaga yun. Tapos ito naman, ito yung pinaka-importante sa akin. Ito, yung remover. Kasi syempre, hahaba na hahaba yung kuko mo, hindi naman niya matatanggal, hindi ganun kadaling tanggalin ang gel nail polish. So, need mo talaga ng ganito. Nung tinanong ko nga sa Pilipinas, nung nagpalagay ako ng gel nail polish, sabi ko, paano ko siya tatanggalin ate? Sabi ko sa kanya. Tapos, ang sabi niya sa akin, ano ma'am, ibabad mo lang siya sa acetone. So, marami akong acetone na magagamit, 'di ba? Na mailalagay. Tapos, pahirapan ko pa yung sarili ko, ibabalid ko daw siya sa ang tawag dito, sa cotton. Eh, so naisip ko na lang na maghanap ulit ng ganito at saka wala na din kasi talaga akong acetone. So, naisip ko na na tumingin talaga ako sa Shein. At tapos, bumili rin pala ako ng itong apat na to. Ito lang, itong apat na to. Yan. Yan yung apat na yan. Ito yung pang ganon. <laughs> Pang ganon. Pang tusok-tusok sa mga ano niya, sa mga cuticle dito. Yan. Hindi siya masakit. Unlike before na ginagamit natin noon, lalo na hindi natin alam, hindi tayo talaga manicurista, no? Yung ganito yung ginagamit natin, 'di ba? Yan. Pang ganyan-ganyan. Eh, nasusugat ako. O, so, eh, nandiyan ka na rin lang naman, umano ka na, nag-purchase ka na sa Shein. Eh, di go, 'di ba? Tapos, eto nga pala, o, 'di ba? Ang RT-RT. Ay, pakita ko sa inyo. May plastic pa kasi siya. Ayan. Ito yung mga accessories na ginamit ko. At ito na siya ngayon sa aking daliri. Ay, sa kuko ko. Ayan. Ang cute niya kaya, oh. Tingnan nyo. Flowers, flowers. Rose siya. Iba't ibang kulay niya. Magkano lang to? Parang 7 ata. 7, 7 riyal. Yung kuha ko sa kanya. Oh, 'di ba? Ganda siya. Nakaano siya, naka-promo siya nung sinale, nung binili ko. Hindi talaga ako, guys, ang tawag dito, hindi ko talaga siya pinurchase nung hindi siya naka sale. Oo. Hindi ko siya talaga in-order hangga't hindi siya naka-sale. Ganun dapat. O, tapos ito pa. O, ito yung mga glitters, glitters. O, nandito na rin siya sa kuko ko. Yan. Ito, ito, ito. Yan, yung mga glitters na yan. Binili ko rin yan doon. Alam niyo naman ako, mahilig talaga ako sa mga kumikinang na bagay. So, hindi talaga siya sa akin mawawala. Dati nga naalala ko nung nagpa-part-time pa ako. Storytelling lang ah. Nagpa-part-time pa ako. Ano, yung syempre, yung dito, nagpa-part-time ako sa mga kasal, no. Nung mga wedding kasi yun. Wedding yung pinagpa-part-time naman namin. Kami yung nagsiserve ng mga chocolates, ganun, sa mga madam, ganun. Tapos syempre yung mga damit nila bongga, 'di ba? May mga ganito talaga sila. May mga nakadikit na ganito. Ngayon, pag umuupo sila sa sofa, may mga nalalaglag, guys. Eh, syempre, pagkatapos na ng party, kami pa rin yung maglilinis doon sa event, sa place na yon, sa area nila, sa mga upuan nila, gano'n, naayos namin yon. Tapos, nakikita ko yung mga ganito na naglaglagan doon sa kanilang upuan. Sinasabi ko pa doon sa kasama ko na, "Kunin natin to, kunin natin to. Sige, bigyan mo ako ng ganyan kasi ilalagay ko sa kuko ko." Ganyan na ako kaarte sa kuko. Ayan. <laughs> Kaya, ayan, tingnan nyo naman. Ah, papakita ko pa rin pala sa inyo yung LED na nabili ko. Eto nga pala guys, yung aking LED na nabili para dito sa kuko. Kasi, mahirap matuyo yung gel Okay, so pag nilagay mo na siya, mahirap siyang matuyo. So, kailangan mo talaga siyang painitan. And worth it din naman siya. Oo, masasabi kong yes. It's yes. Kasi maganda talaga siya. Mabilis matuyo yung ano, gel. Pag nilagay mo sa, pag pinainitan mo na siya dito. Ganito ang itsura niya. Wait lang. Oops. Ito siya. So, etong cord niya, ito yung pangsaksak niya talaga doon. Tapos, ito ikakabit mo doon sa may likod para doon sa power niya. So, ganito itsura niya, guys. Ganito ang itsura niya, di ba? Tapos, kapag nakasaksak na yan siya doon sa plug, iilaw na to. Magsi 00 na yan dyan. And then, ilalagay nyo lang yung, insert nyo lang yung kamay nyo ng ganyan. And then, mag-ano na siya, magka-count na siya dito. Automatic na yan. So, ang ganda niya, 'di ba? Kasi ito, oh, mabibit mo siya ng ganyan. Tapos, pwede mo rin siyang lagyan dito ng cellphone kapag ka medyo boring-boring ka na, habang nag-antay ka na. Pero hindi, madali lang naman talaga siyang matuyo. Kaya mo dito phone mo, ganyan ka lang. O, 'di ba? Nanonood ka na habang nagpapatuyo ka ng gel nail polish mo dito sa kuko, 'di ba? Ganon siya kaganda. And worth it talaga itong nabili ko na to. Ano to? Nagkakahalaga siya ng 59? Oo, 59 SR. Binili ko siya ng 59 SR. Kaya, 'di ba? Kaya ano pang <laughs> hinahantay niyo dyan? <laughs> So, ayun lang guys. Thanks for watching and hope to see you again on my next vlog. Bye-bye!